Guys, so dito ako ngayon after 3 weeks na hindi ako nakapunta dito sa Hinaguan at finally nakabalik na rin ako kasi nga wala akong, parang nabobored ako sa bahay, so dito muna ako sa Hinaguan, guys. At sobrang linis ngayon ng ating pool. Ayan yung ating pool area, sobrang linis talaga. At wala pang tao ngayong pumasok at wala pang taong dumayo dito at mga bisita natin. At sobrang na-miss ko yung place dito sa Hinaguan. At ayun yung mga bulaklak natin at mga halaman. Ayan oh. After 3 weeks kong hindi nakapunta dito, nanibago ako dito, guys, kasi sa dami ng mga halaman at bulaklak ni Madam. Oo, so hindi na nagkasya talaga dito sa dami talaga. So by the way, dito muna ako tatambay, guys. So bukas kasi pupunta sila Brenda sa Zamboanga or basta Zamboanga ata sila bukas. Hindi ko alam kung saan sila pupunta. Basta dito ako at magdagdala ako ng ano, kamote. May dala akong kamote. Oh, ayan na, guys. Daming mga bulaklak, guys, oh. Di ba? Sobrang linis. Ay, mga aso. Mabait ang mga aso. Bakit? Ayan yung mga aso, guys, oh. So, wala talagang tao ngayon, guys. Nanibago talaga ako.
Pwede lain na ako akong pork chop na ako kaon na.
December ba to, Leng? November.
Pwede lain na ako akong pork chop. Di pork na ako kaon na.
Di daw niya diya kakaulaw daw siya kusa. Ito tangkal pag
Kaya lain na ako akong pork chop ni no kaon na. Kay di pa na ako pin magkaon. Aba maglain ko isa. Wala mo rin na. So, ito naman yan. Iko pa stop.
Ano ba? Ila ka? Padung sa kanon.
Labi kay munggos ba? Labi kaayo.
Ay, Sergeant.
Kadot lang kay maglain ko sa akong pork chop.
Sabaw.
Dahil dyan, later magluluto ako ng chicken curry! Hindi mo ganahan sa curry.
Di ko bet sa curry.
Di mo na bet RJ.
Ikaw na gel.
Okay, ginagi ko anak.
Ay, akong gipos ha. Nalay makuha ni sumbagay yun ni.
Pwede one, one. Pwede kuan, kuan, ano.
No, dyan sila, ikalimtan ba ka namo nga wala ka sa akong grupo sa tinuod lang.
Ikaw dito siya ba?
Di ba kadlaw?
Yang,
Di ba kadlaw?
yang.
Clint! Usa na taga sa Clint.
Clint, taon, Clint!
Ay na kay mingaw na.
Ay, munggo ba si siguro na? Ay, munggo ka na.
Ay, padi na ka karne kay magkuan ka.
Kay para sa iyang
Munggo, Ay, sila mga dress.
Munggo, pangunggo ko nimo.
Ah, oo, di ba ka
Oo, kadalo.
Di ba ka pinis munggos ba?
Gani.
Pero kung kaon mo.
Bulad lang gyud ka. Ay sa change choreo direct ah.
Ay, mga
Amo to sa ina, di ba kang gihatag nga?
Clint! Hoy! Ano na? Ay, wala na yung tao.
Kasi naman na ako.
Kasi kay pagtuloy ko mo siya pag ka. Kano ka naman samsam to? Itong pila gali kay pili mo pang
Okay.
Amo to 12.
Uy, sa magkaon. Ha? Naras uyong manggod. <laughs> Sao ba mi?
Amang soka ni. Oh, napira ko rato.
Pag hugas sa plato kay wala plato. Hugas sa imong plato.
Ay, ako luto niya kay Hayami's Chicken. Nakatila na mo ana.
Wala sila labot.
Kan sa iyang kono. Hinero na.
Wala ka.
Hinero nang higda.
Wala sila labot.
Ay, gikan pag-uli niya.
Ang Siamese kay
Hala ka. Lalo lagi mo.
Oo, plato ganun na. Wala ko mahugasan nga plato.
Kabalo ba ka kagabi ibre? Amang panihapon. Nag-iya ako lang.
Iya, kaon din.
Ganahan ang gani.
Di ba may kumita ko ng ako daan?
Dara ka na na.
Nabusog man gud mi sa hapon anak kailangan magsaging. Kanang suba-suba ba sa pool.
Ay, oo, kanang ganun man din.
Walay gana magkaon ay anak.
Kagabi, pag gutom anak. Anong pistol ba? Ay,
Ano ako luto sa inyo niya.
Mo ba?
Dili ka nakaros kaldo nga bala. Dili kuan sa karos kaldo kanang luto ang iyang
Ah, Vietnamese.
Bayad gibutan sa loob.
Sa mga pwede. Kaldo.
Wala nang pinakulot mo. Kay kuan na ako na kang ito na bukog pa kuan na bulan.
Misi ko sa akin.
Kaya na pag Minuto na lang dyan ako.
Di na ka, Brett?
Ano ba?
Nil ka na, Nil.
Nil. Ah, talan dito ba?
Sino labi ang bagong admin sa kuan?
Green damage collection.
Ah.
Pero napay mga jury nga mo approve.
Aga pa siya process nga ba?
Ah.
Basta magud iyang ihak no. Tapos
Apil kang Brenda na.
Ang akong ihak, pati sa AB walang May plato na yun.
Kasi sa plato ay si Daniel. Mura kami nagtao ni Britney.
Hindi mayabo na sila.
Kung kano ang plato isa?
Pero curious ko karon nga.
Di ba sa to nimo pag deliver na sa kuan truck ba ito ninyo?
Ha?
Ah,
So, ni siya ba?
Okay.
Kasi sabi ka kabulan wala ano.
Pila bayad nimo naman ang
So give us one reason nga na naa ka karon. Kay gimingaw ka or
Bagan court ay
Kaya baba ang view.
Wala lang.
Di ko nagpull tayo.
Dino TV. Alin na kay top top 2 na lang. Tagsa mo ni Janil.
Adi ko nang karne.
Are si Konde. Are si Curioso.
Tulog kasi tulog ka na ba na sa jury? Laglag sa top.
Ay, si Curioso eh, hindi ko na niyo ba?
Laglag laglag sa top.
Do imo ni karne mo lo okay.
Hindi ka nang ko kasi sa kanan ko na na jumper kagabi. Paano to kay Jidilukaw? Ang jumper nga magmaong ba?
Kung sa plato niya.
Ako ba ko na di ba?
Royal na.
Ipapunta sila sa ato ang
Royal, royal ba? Royal ba? Royal. Pwede na na. Ha?
Ano
Ting pili bayluan din ba royal ba?
Ano lang?
Basta ko may inuman sa ako. Check mo ko. Tati raw kay Madhin yun. Dili pala hubog na.
Ah, oo. Sa Kuan daw yung chicheria.
Stick ni sige cook na din.
Di ate na tate.
Ang pagtitik, cook dito ang pagtitik. Lalak ko ka.
Okay.
Pagtitik.
Apay sagot. Ang sila, tara sila family, di ba?
Di ito may, di ito inom tayo sa pagtitik.
Grabe po kaya sila rock baya mag ano, may soft drinks.
Sa pangalan ni Tating sa Vivar.
Saan? Jelay, Julie man si Bating. Isa kay si Tating gali.
Sa pangalan ni Tating sa Vivar? Lex.
Alex.
My God. So Ramirez.
Uy, halinon ba kina siya kay pimitin siya pagka bring house sa Vivart.
Awa.
Oh, sabi di ba? Sa ilang payag sa una nga.
Katawagin mi nga.
Ah, dapat hala. Ano di?
Sana ka dito may mga tulog itating. Dito ko puyoy bila tating Ma'am Bibarks may ana. Bayot. Si Tating may gid si Kabit sa kuan kay ano. Kaubi ko kasi Bating man ang bet. <laughs> Dito sila sa Bibarks. Si Bating may kato to ato dito mi sa comedor sa una, kadlawnan mi. Pag mata bitaw namo ni Tating sa buntag nagkinanawa mi anak din mi nga. Si Bating ang bet. <laughs> Tawa na yun. Tawa yun. Hala si Bating ang bet.
No, you know there's si Jelay guys.
Jerry na Reyna.
Iya man si Bating sa abuhan la Ria. <laughs> Ana papa ni Ria nga. Hoy, nagunta mo diyan. <laughs>
Oh, ito ila kay that ay lang abang gito na sa pahagdan nila at mamapit sa una, di ba?
Oh.
Kaya nag-board house sila mamapit sila sa taas.
Wag makabit sa akong amo record yan sa saka barko.
Sunod natin. Sa lumo na rin nato. Kabuntagan sila.
Sa lumon gini nato ba. Kung saon ta diri.
Ah, mo drop ato. Pantalan.
Dili kanang unan pas pantalan.
Ah.
Ay ba na pasulod atbang sa kanang pedestrian lane nga pa plaza.
Ah, oo.
Dunay pasulod diya, diya.
Ah, iya pa na lagi.
Ah, dana.
Ngani ma.
Sila Jai Jai sa una.
Oh, di na jay sa una.
Ulong ko sa pantalan ulong.
Kay pambot ang pambot man. Ang plano gid ato is ihatod lang namo, moban mi pagkuan.